Hello, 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 hello. Good morning. Good morning, good morning. Ito, magluluto ako ng lauoy ulam namin. Yan o, lagyan ko muna ng paminta. Tapos, kunting asin. Ayan o, kunti, tama na yan. Yun lang ang panimpla niyan. Pag lauoy, napakasimple lang. Ayan, simpleng ulam. Ayan. Napakasimple. Pakuluin ko lang. Pakakulo. Ayun. Habang pinakulo ko ang ano, pinakuluan ko ang kalubasa at okra hanggang lumambot. Ito, maghimay naman ako ng talbos ng kamote. Ito, himayin ko na para pagkaluto nun, yung okra at kalubasa, ah, lagay na sila. Lagay na agad ang talbos ng kamote tsaka okra. Meron din palang ano, ay talbos ng kamote tsaka malunggay. Meron din malunggay yan. Sinamahan ko din. Ah, ito, himay-himayin ko muna. Pero yung kulay violet yung nabili, dapat yung kulay green. Mas masarap yung kulay green na talbos. Pero okay na rin, talbos pa rin. Tapos may gulay pa din. Meron naman kunting malunggay na ilang piraso. Pwedeng pwede na yan. Kaya lang ulamin. Kasi kailangan natin lagi ng gulay. Tsaka medyo ano ngayon eh, maambon-ambon. Ha? Kaya kailangan natin sabaw-sabaw konti. Kaya sana tuloy-tuloy ang ambon para hindi masyadong mainit. Ayan. Magmalunggay naman ako. Tabi ko lang, eh, tabi ko lang dyan sa isang lagayan yung malunggay. Para pareho lang naman sila, mabilis lang maluto. Kaya, ayan. Ilang kunting ano lang yan, malunggay. May ano lang, may mag, may panghalo lang tayo. Pangdagdag lang baga. Pwedeng pwede na yan.
Ayun, sige, himayin mo lang. Para pagkaluto nung kalubasa at saka okra, ah, lagay na yan para makakain na kaagad. Kainan time na agad. Sarap kasi ang purong gulay o sabaw, ah, yung simpleng luto lang. Kulang lang ako ng tanglad. Kung may tanglad tana, sana to eh, mas masarap. Amoy na amoy mo ang aroma. Tsaka ang bango ng sabaw. Pero wala tayong makuha. Walang mahingi sa kapitbahay. Ah, pwedeng pwede na yan. Kasi patay ang mga tanglad ngayon dahil sa init. Sa haba ng init ng panahon. Ayan. Last na lang. Mailagay na sa ay, sakto luto na yung ano, okra at kalubasa. Para makakain na. Ayun ah, sige. Kunting-kunti na lang. Kunting tiis na lang. Makakain na din. Ayun, kulong-kulo na siya. Ayan oh. Oh, makaluto na nga. Ay, may mailagay na ang talbos ng kamote. Ayan oh. Talbos muna ng kamote unahin natin dito. Kasi malunggay, pagkalubog yan, luto na agad yan eh. Yan, lalagay ko na ang talbos. Ay, sarap na nito. Makakain na ng may sabaw at gulay. Ayun. Yan, halo-halo lang konti. Sabay lagay na rin ang malunggay. Kasi saglit lang naman yan maluto. Mm-hmm. Makakain na agad. Yun oh. Oh, ah. Sunod na natin ang malunggay. Ayan na ang malunggay. Nailagay ko na pala ang malunggay. Hindi ko pala na-on ang video. Okay, nandyan na ang malunggay. Kainan time. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ingat po tayo lagi lahat.